Para sa ating headlines, Musical Evangelical Mission sa Distrito Eklesyastiko ng Tarlac City, Tarlac, dinaluhan ng daan-daang panauhin. Pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa Distrito Eklesyastiko ng Bulacan West, masiglang ipinag-anyaya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala. Sa pagkakataong ito, live na magbabalita si kapatid na Abigail Palileo. Ihatid niya sa atin ang report tungkol sa masiglang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos sa Distrito Eklesyastiko ng Bulacan West. Kapatid na Abigail?
Maraming salamat po, kapatid na Jufrid, sa patuloy na pagtupad sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia na tulungan ang mga tao na sumampalataya sa tunay na Diyos. Nagsagawa ng sabay-sabay na evangelical mission ang lahat ng lokal sa Distrito Eklesyastiko ng Bulacan West. Isinagawa ito sa pamamagitan ng live streaming. Nakakonek ang bawat lokal at extension sa buong distrito at ang nagsilbing host site ang lokal ng Kalumpit. Pinangasiwaan ni kapatid na Librado Santos, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Hindi naging hadlang ang layo ng bawat lokal ni ang mga hamon ng panahon upang sama-samang mapakinggan ng mga panauhin ang dalisay na mga aral ng Panginoong Diyos.
Mapapansin ang pagtatanggi ng sarili ng mga kapatid alang-alang sa pagtugon sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Hindi nila inalintana ang pagod sa maghapong paggawa, makapag-anyaya lamang ng maraming panauhin at mas naging masigasig pa sa pag-imbita sa kanilang mga mahal sa buhay, kaibigan at kakilala upang mapa- makapakinig ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia.
Ito po ay nagiging inspirasyon po sa aming mga ginagawang paglalakbay at paglilingkod. Kami po ay nagiging maligaya at nakakapagbigay kaluguran kami sa ating Panginoong Diyos.
Sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad, patuloy na napapatunayan ang masidhing hangarin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na tupdin ang kalooban ng Diyos na marami pang tao ang maligtas sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Calumpit, Bulacan, ako po si kapatid na Abigail Palileo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Abigail, sa pagtungo ng I N C News Team sa Distrito Eklesyastiko ng Tarlac City, Tarlac, kanilang nasaksihan ang maalab na pagtugon ng mga kapatid sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Katunayan nito, halos hindi mabilang ng mga panauhin ang naanyayahan nila na dumalo sa Musical Evangelical Mission. Tunghayan natin ang report ni kapatid na Jericho Bire.
Ito ang nasaksihan at narinig namin sa Musical Evangelical Mission ng Distrito Eklesyastiko ng Tarlac City, Tarlac na ginanap sa isang covered court sa Victoria, Tarlac. Punong-puno ng mga awiting espiritual ang naging venue ng aktibidad. Damang-dama sa bawat nagtanghal ang kanilang marubdob na hangarin na maiparating sa lahat na nakikinig ang kahalagahan ng tunay na iglesia at ang pagtitiwala sa magagawa ng Panginoong Diyos sa buhay ng tao.
Bahagi po ng aming ginawang mga paghahanda ay ang mga ginawa po naming mga pagsasanay gabi-gabi kasama po ng mga ginagawa naming mga pananalangin. Sa paggabay po ng aming mga nangangasiwa at sa ginagawa pong mga pagsasanay ay ipinapaalala po na ang lahat po ng mga ginagawang mga pag-awit ay nagpapakilala ng Iglesia ni Cristo, nagpapahayag ng ating pananampalataya at ginagawang pagpupuri sa ating Panginoon Diyos. Sapagkat po ang magiging mga pangunahing na panauhin po sa gagawing aktibidad na ito ay ang mga hindi pa po natin kapanampalataya. Kaya sa pamamagitan din po ng pakikinig nila ng mga awitin po at mga aral ng ating Panginoon Diyos na nakasulat din po sa Biblia, ay mapupukaw po natin ang kanilang mga damdamin at lalo po silang magkakaroon ng interes para po magsuri sa Iglesia ni Cristo.
Nasaksihan namin ang bawat reaksyon ng mga panauhin sa mga narinig nilang Iglesia Ni Cristo Original Music at ibinahagi ng ilan sa kanila ang kanilang naramdaman sa mga awiting pagpupuri sa Panginoong Diyos.
Na-inspire po ako sa mga inawit po nila, mga gusto nila po iparating.
First time ko pong pumunta dito, narinig ko po yung Musical Evangelical Mission. Susunod po na activity at sana po maulit-ulit. Naramdaman po kasi na masaya naman po. Naramdaman ko naman na binabahagi nila yun about salita ng Diyos.
Ang Musical Evangelical Mission, isa sa mga paraan na ginagamit ng mga kapatid upang lalong maipamahagi sa maraming tao ang tunay na pananampalataya.
Sobrang saya po ng puso ko na habang inaawit ko yung mga lyrics ng aming mga pyesa, eh may mga akay po akong nakikinig. Pakiramdam ko po, sila po yung mga kinakausap ko. Lalo't napakarami po naming naidalang akay dito. Kasama ko po yung aking kabiyak.
Bago po namin isakatuparan ang aktibidad na ito na pinagtibay po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang Musical Evangelical Mission, ay nagsagawa po muna ng mga pananalangin sa kaninyang mga lokal at maging ang pamamahagi po ng mga imbitasyon, pasugo at mga pulyeto sa mga hindi pa po natin kapananampalataya para magkaroon sila ng kabatiran ukol po sa isasagawa nating Musical Evangelical Mission. Umulan man o umaraw ay nakahanda pong lahat ng mga kapatid dito po sa distrito ng Tarlac City, Tarlac para po maipagtagumpay ang aktibidad na ito sa kapurihan po ng ating Panginoong Diyos.
Ang ganitong banal na gawain ay pagtupad natin sa kalooban ng ating Panginoong Diyos, na siya ang may ibig ipangaral ang kanyang mga salita sa lahat ng tao, pagkat ibig niya ng lahat ng tao ay magtamo ng kaligtasan. Ito rin ang kalooban ng ating Panginoong Hesukristo na itinuro niya sa kanyang mga alagad, na para ang tao ay magtamo ng kaligtasan, kailangang pangaralan siya at sampalatayanan niya ang mga aral ng Panginoong Diyos. Sa diwang ito ng Panginoong Diyos at ng Panginoong Hesukristo, hindi tayo tumitigil sa pamamagitan ng ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, ipalaganap ang mga salita ng Diyos upang lalo pang maraming tao ang magtamo ng kaligtasan.
Mula umpisa hanggang matapos ang aktibidad, pinatunayan ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa distrito ng Tarlac City, Tarlac na anuman ang sitwasyon ng buhay, patuloy silang maglilingkod sa Panginoong Diyos, patuloy na tutulong sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo sa layuning marami pang taong makinabang sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Victoria, Tarlac, ako po si kapatid na Jericho Bire para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Mula sa Metro Manila, pumunta ang I N C News Team sa mga distrito eklesyastiko ng Mindanao doon sa Zamboanga Peninsula, katulad ng distrito ng Buog, Zamboanga del Sur. Ihatid sa atin ni kapatid na Romy Covta ang aktibong pagtugon ng mga kapatid sa pagpapalaganap ng mga aral ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Musical Evangelical Mission. Naritong report.
Pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa, ito ang ipinamalas ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesyastiko ng Buog, Zamboanga del Sur sa kanilang pakikiisa sa isinagawang Musical Evangelical Mission. Sa Bayog Municipal Gymnasium, isinagawa ang Musical Evangelical Mission na ipinag-anyaya ng mga kapatid sa kanilang mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan na hindi pa kaanib sa loob ng iglesia. Isa si kapatid na Venus Basog sa mga masigasig na tumugon sa nasabing aktibidad at kasama rin siya sa mga nagtanghal.
Nakapag-imbita po ako ng mga bisita para makinig at manood sa ganitong okasyon po. Importante po yung makapag-imbita po para makinig sa mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo kasi hindi naman po natin dapat sarilinin ang kaligtasan na itinuturo sa atin na makakamtan lamang po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya nag-iimbita po kami ng mga kaibigan, kakilala, kasama sa trabaho para po makapakinig at maka, makapanood sa ganitong mga klaseng okasyon na isinasagawa sa loob lamang ng Iglesia ni Cristo po.
Ang ganitong mga aktibidad po ay isa sa mga pamamaraan na inilunsad po ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo upang makatulong sa pagpapalaganap po ng mga dalisay na aral ng ating Panginoong Diyos.
Pinangunahan ng nasabing aktibidad ng kapatid na Jose Salvador Junior, tagapangasiwa ng distrito, katuwang ang mga ministro, ministerial worker, at mga may tungkulin sa kapisanang pansambahayan.
Ang ganito po na uh, ginagawa po natin na pamamahayag sa pamamagitan po ng musika, ito po ay lalong nakapagdulot ng ibayong kasiglahan sa mga kapatid natin para lalo pa pong nilang pagtalagahan ang kanilang mga paglilingkod, ay lalo na po ang pangunahin na itong ating mga ginagawang pagtulong po sa gawaing pagpapalaganap.
Sa pagtatanghal ng mga I N C Original Music, mga awiting batay sa mga aral ng Biblia ay lalong nagkaroon ng kabatiran ng mga panauhin sa pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Nakapanayam din namin si kapatid na Lydia Pisquira na sa kabila na siya ay may edad na, ay hindi ito naging hadlang sa kanyang pakikipagkaisa sa aktibidad.
Ako po, kasama ako dito sa ano, nag-perform. Kahit matanda ako, tuloy-tuloy pa akong tumupad sa aking tungkulin bilang isang mang-awit po. Masaya po ako. Na naka, tupad sa mga utos ng Diyos.
Pahayag ng mga kapatid na kanilang ipagmamalasakit ang mga panauhin na kanilang naanyayahan nang sa gayon ay makasama din sila sa tunay na paglilingkod sa Panginoong Diyos at higit sa lahat ay makapagtamo ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Sa ating pong pinakamamahal na kapatid, sa ating pong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo B. Manalo, kami po ay labis na nagpapasalamat po sa inyo ng maraming marami. Sapagkat patuloy niyo po kaming pinangungunahan sa nalalapit na kaligtasan. Damang-dama namin po ang inyong pag-ibig at pagmamalasakit. Wala kaming natatandaan na kailanman ay pinabayaan niyo po kami. Manapa, namamalagi po kayo nagtuturo sa amin at hindi kayo humihinto ng pangunguna. Hindi rin po kami hihinto ng pakikipagkaisa po sa inyo. Na anuman po ang mangyari, kami po ay patuloy na maglilingkod sa Diyos alang-alang po sa nalalapit pong kaligtasan.
Mula po dito sa Buug, Zamboanga del Sur, ako po ang kapatid na Romy Cobta para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Pagkatapos ng news coverage sa Distrito Eklesyastiko ng Buug, Zamboanga del Sur, kasunod na tinungo ng I N C News Team ang Distrito Eklesyastiko ng Zamboanga Sibugay. Doon nakita nila ang positibong reaksyon ng mga panauhin sa mga narinig nila na Iglesia ni Cristo Original Music na itinanghal ng mga kapatid sa Musical Evangelical Mission. Panoorin natin ang report.
Hindi naging hadlang ang maulang panahon upang daluhan ng mga kapatid kasama ang kanilang naging panauhin ang isinagawang Musical Evangelical Mission ng Distrito Eklesyastiko ng Zamboanga Sibugay. Isinagawang aktibidad sa Provincial Capitol Atrium. Pinangunahan ni kapatid na Alan Bianco, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang pambungad na pananalita. Pagkatapos nito ay nagtanghal ang mga piling kapatid mula sa iba't ibang area ng distrito ng mga Iglesia ni Cristo Original Music.
Ang layunin po ng paglulunsad ng pamamahala ng Iglesia ng ganitong gawain na Musical Evangelical Mission ay upang patuloy na ipalaganap ang mga salita ng Panginoong Diyos na atin pong sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia para ito ay maibahagi natin sa ating mga kapwa-tao na hindi lamang sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos na pinangangasiwaan ng mga ministro sa loob ng Iglesia, kundi sa pamamagitan din po naman ng mga awit na naglalaman ng mga aral ng Panginoong Diyos na atin pong itinataguyod at gusto nating ibahagi sa lahat po ng mga tao para makasama natin sa loob ng Iglesia.
Tuwang-tuwa ang mga kalahok sa kanilang ginawang pagtatanghal. Pahayag ng mga kapatid, lalo pa silang magpapakasigla sa mga aktibidad, lalo na sa pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Masayang masaya po kami sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos na, na ipagtagumpay po namin i-perform sa araw na ito, at excited na excited po yung mga kapatid natin na i-perform po yung tatlong araw at tatlong gabi na awit.
Positibo naman ang tugon ng mga naging panauhin na sila'y magpapatuloy sa pagsusuri sa iglesia.
Sa awa at tulong po ng Panginoong Diyos, itong isinagawa na Musical Evangelical Mission ay matagumpay na naidaos dito sa aming distrito at nakakatuwa, nakagagalak ang kasiglahan ng mga kapatid na nakipagkaisa sa kabila ng masungit na panahon. Talagang uh, sinuong nila ang uh, malakas na ulan para magtungo dito sa dakong ito at muli nilang pinatunayan ang kanilang kasiglahan sa pakikipagkaisa sa ganitong mga aktibidad sa iglesia. Ang pagbabahagi po ng ating pananampalataya ay bilang tugon sa tinanggap nating katotohanan, lalo na sa atin na mga lingkod ng Diyos sa mga huling araw na ito. Pinatunayan po sa mga hula ang atas ng ating Panginoong Diyos sa atin na tulungan natin ang mga tao na sumampalataya sa Kanya.
Matapos po maisagawa sa aming distrito ang aktibidad na ito, ang uh, Musical Evangelical Mission, ito po ay nagdulot ng lubos na kasiglahan at lalo pang katatagan sa pananampalataya sa mga kapatid na dumalo sa aktibidad na ito. At sa panig naman ng mga naging panauhin na dumalo sa gabing ito, ito ay nagbukas ng kanilang isipan at lalong malalim na pagkaunawa tungkol sa Iglesia ni Cristo. Maging gabay para sila ay patuloy na magsuri tungkol sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Mula po rito sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, ako po si kapatid na Romy Cogta para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Matapos ang Musical Evangelical Mission sa distrito ng Zamboanga, Sibugay, agad na pinuntahan ng I N C News Team ang Distrito Eklesyastiko ng Pagadian City, Zamboanga del Sur. Nasaksihan nila ang maraming panauhin na nakadama ng ibayong inspirasyon at katatagan ng pananampalataya mula sa mga awiting espiritual na inawit ng mga kapatid. Narito ang report.
Isang musical evangelical mission ang idinaos sa Casa EMSA sa Barangay Tiguma dito sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos sa pangunguna ng kapatid na Rogelio Laplana Junior, tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Pagadian City, Zamboanga del Sur, katuwang ang mga may tungkulin sa mga kapisanang pansambahayan, matagumpay na naisagawa ang nasabing aktibidad.
Bilang paghahanda po sa ganitong malaking aktibidad, kasama ang lahat ng mga may tungkulin sa mga kapisanang pangsambahayan para tumulong makipagkaisa, maihanda ang malaking aktibidad. Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos, marami po sa mga may tungkulin sa mga kapisanan ang nakipagkaisa. Sa katunayan, maaga pa lamang po dito sa dako ay narito na sila para maging bahagi sa ginagawang paghahanda.
Pahayag pa ng mga kapatid, ng pakikipagkaisa sa mga ganitong aktibidad ay nakapagdudulot sa kanila ng lubos na kasiyahan, kaya lalo pa silang magpapakasigla sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Ito po ay napakahalagang bahagi ng aking buhay ang maisali po ako sa Musical Evangelical Mission. Sapagkat uh, sa pamamagitan ng mga pag-awit, uh, nagkakaroon po tayo ng pagkakataon na makumbinsi ang hindi lamang ang mga kapatid, kundi maging ang mga tao na hindi pa po nasa loob ng iglesia. Excited na excited po ako dahil hindi ko po inaasahan na maging kabahagi din po ako sa aktibidad na ito. At nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos na hanggang ngayon ay nananatili pa rin sa akin ang binigay niyang talento para po mai-share ko hindi lamang sa mga kapatid, kundi sa maging hindi pa natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Napakaganda po ng layunin at napakabanal na layunin ng pamamahala, kaya isinagawa ang ganitong uh, musical evangelical mission. Ito ay naglalayon na sa pamamagitan ng mga awiting pagpupuri sa Diyos ng Iglesia ay makaakit ng marami pang tao na magbabalik loob sa ating Panginoong Diyos sa loob po ng tunay na Iglesia ni Cristo.
Sa panig ng mga panauhin, di lamang sila naaliw sa mga pagtatanghal, kundi naragdagan ang kanilang pagkaunawa sa mga aral na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo.
Sa kapatid po na Eduardo B. Manalo, ang aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan,
Kami po ay nagpapasalamat ng marami sa inyong patuloy na pagtuturo, pagmamahal sa amin, na lalo pong nagdudulot ng ibayong kasiglahan at katatagan ng pananampalataya ng mga kapatid sa aming distrito.
Mula po rito sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, ako po si kapatid na Romy Cobta para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas.